Yan, isang mapagpalang umaga po. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Kuya Brooks. At marami pong gamit. Yan. Samahan niyo po ako at so, ang laki ng lote ni Kuya Brooks ha. Kuya Brooks! Good morning!
Uy, wala. Oh, morning.
Ganda ng bahay mo, pwede pumasok.
Bahala ka, sige.
Ganda ng bahay.
Kailan?
Oh. Balita ko ay
Pwede yan, saka si Alim yun. Bro, interview mo bro.
good morning.
Brother Paas ka na.
Okay lang.
Okay lang. Okay na lang.
Medyo
Basta ano lang, positive lang.
Ay, interview mo.
Oh, publish.
yan, bless, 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 bless.
Oh, bless ka. Oh. Bless, oh.
Bless.
Kukunin niya yan. Oh, titingnan ka, oh.
Ay.
Oh, titingnan ka, oh. Oh.
Kiss.
Balat ka ng ano?
Sabi niya siya na daw eh.
Ah.
Ah, sino daw? Okay, okay.
Makati man kasi ito, kaya ito na lang ang
Ang sipag niya, ano ah. Ano iluluto mo?
Matinula po ng
Ay, sarap yan. Super J R, kumusta?
Kaya po kailangan po niyan. Ayos na po, brother.
Ikaw pala ang nabalitaan kong gumagawa nito ah.
Siya po, opo, brother.
Ah, okay na, no?
Opo, malapit na po. Ngayon pong week, yan, lapit na po siya.
Ah, ngayong week, kailan ang, ano, ah, probably yung talagang ma matatapos?
Opo. Sabi ko po, ngayon pong, ngayon pong semana, may prosang punta ko sa po itong bahay po ni Kapro. Kasi pinturahan na lang po, ay saka po yung kaunti na lang pong ano, gawain.
Hmm.
Yun na lang po.
Hmm. Yun na lang.
Opo.
Um, ah, ano ito sa Saigan?
Floor hindi po siya, brother, gaya po nung nauna pong yun, oh.
Pablo.
Tapos may mga taas po tayo nilalagay po kami.
Hmm.
Para po di madulas po pagdadaan-daan baga.
Hmm. So, ano masasabi mo kasi talagang tuloy-tuloy ang trabaho mo?
Ah, sa totoo lang po, brother, sa totoo lang po. Sobrang pagpapasalamat po sa Kalingap.
Hmm.
Kasi sa kagaya kong trabador po, hanggang ngayon, di po ako nawalan po ng trabaho. At ang dahil din po sa kanila, yung pangailangan ko ng pamilya ko. Uh, nausuplayan ko po sa pang-araw-araw po nung sa pagkain po namin, sa pangailangan po araw-araw.
Ah.
Kaya sobrang, sobrang pagpapasalamat po talaga sa Kalingap. Kala Kabal, kala Kalingap Rab, kay Ma'am, kay Ma'am Edna, at kay Kabroxy po sa mag-asawa.
Tsaka,
Wala po ako masabi po talaga.
tsaka kay Dan.
Opo.
Si Dan kasi ang naging dahilan para magkabahay ka.
Siya po, siya po brother. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako talaga sa Kalingap. Yun lang.
Pero kung hindi sa pamamagitan pa rin ng Team Kalingap, ni Kuya Bal at ni Rab, hindi pa rin magkakaroon ka ng bahay.
Opo. Ay siya po brother, ito po yan. Kasi noon baga po talaga ng sobrang hirap talaga po ng pamamahay po noon na buwan-buwan may niyarentahan pa akong bahay.
Hmm.
Tapos sasabayan po ng mga gastusin po ng mga anak ko sa pag-iiskwela baga po.
Hmm.
Kaya sobrang hirap po talaga noon. Eh ngayon po, at napaka sobrang ganda na po ng bahay na pinagawa po ni Kalingap Dan.
Siyempre, una sa lahat.
As Panginoon Diyos po, Panginoon Diyos po talaga kasi siya po nagawa ng dahilan na matagpuan pa ako ng Kalingap.
Oo. Mm.
Kaya ito na po yung blessing po para sa amin.
Basta mahalin mo lang yung trabaho mo at the same time, alam mo tayong mahihirap, ang puhunan natin, tiwala lang.
Siya po brother, opo. Um, tiwala po tayo po brother, ito po yan.
Ayan ang wag na wag nating sirain, yung pagtitiwala ng kapwa.
Opo. Opo.
Kasi pag yan ang nasira, sad to say, talagang mahirap mo nang buuin yun.
Um, siya po brother, ito po yan.
Sabi ko nga po brother, sa lang po ang pera ba po yung nakakuha, pero ang tiwala po ng tao mahirap po ibalik.
Hmm. Mahirap na ibalik.
Totoo po yan.
Napakapalad mo nga kasi ngayon may, may gawa ka.
Siya po brother, totoo lang po talaga, halos tuloy-tuloy pa rin po talaga po ang trabaho ko po sa Kalingap po.
Mm.
Kaya lubos po ako nagpapasalamat po sa kanila. Kala Kuya Val, sa una ko pong amo noon, si Kuya Val Matubang po, sila Kalingap Rab.
Mm.
Sobrang saya ko po.
Pero pansamantala lang naman habang andito ka, may pahintulot naman ni Rab yung paggawa mo eh.
Opo, alam naman po ni Kalingap Rab na, na ito po gumagawa po sa tito niya na sa bahay po ng Ka Brooks.
Mm. Mm.
Kaya ito nga po, malapit na po matapos, ngayon pong week, may portion na po matapos po itong bahay ni Ka Brooks.
Mm.
Kaya nagpapasalamat po ako.
Salamat sa opportunity na nagkausap tayo. Kumusta naman ang buhay ngayon?
Opo, sana.
Kasi
Ay, sa buhay ko po, ano, brother, ano po talaga, sa buhay po talaga po ng tao, po di po nawala po ang mga pagsubok.
mm.
Mayroon nga po na may naiinggit, na di po natin po inaakala, inaakala na gayon.
Mm.
Hindi po nila alam ang tao baga po, sabi nga daw po, ang ganda po ng bahay, hindi po nila alam nakatira, kung di po magtrabaho, magsipag, eh wala rin po talaga.
Mm. Oo, totoo yan.
Pero sa tao ba po, bra- brother ba po, di po na wala po talagang inggit, chismosa, <laughs> hanggang sinisira nga po, eh, pangit po ng ganun.
Hayaan mo na yun. As long na mag, eh, as long na tama yung ginagawa mo, wala kang dapat ipangamba kasi para sa akin, eh, one eh, ikaw ang nakakakilala ng sarili mo.
So nga po, brother, umpo. Siya po, brother po. Kaya ginagawa ko nga po, brother, yung mga ganyan pong ano time, binabalewala ko na lang po kasi wala po mapala po sa kanila po talaga.
Mm.
Kasi sa trabaho po talaga po, brother.
Focus ka na lang sa pagtrabaho. Huwag mong pansinin yung mga negative comments sa'yo.
Opo, sa po sa pamilya ko. Opo.
Ganun talaga ang buhay.
Siya nga po. Kaya binabalewala ko na lang po yung ganung sistema.
Mm. So ano na lang ang gagawin mo dyan?
Ah, mga pinturahan na lang po, brother.
Ah, mapintura na lang kayo.
Stop. Pinturahan na lang po, papahinda na po namin mga pintura.
Ah, package deal pala, pa, pati pagpintura kayo na rin.
Opo, brother, kasi dapat po lahat ay talagang dala po lahat ng isang magagawa po talaga.
Hmm. Ay, salamat, baka ikay naabala ko na.
Ah, di naman po, di naman po. Salamat po, brother.
So ano naman masasabi mo sa Team Kalingap?
Ah, sa Team Kalinga po, sobrang proud po ako sa kanila kasi sa sobrang dami po nila natutulungan. Ah, gaya ko na lang din po, nahikas po sa pamumuhay po noon.
Oo.
Ngayon talagang wala pang masabi sa Team Kalinga po talaga.
Oo nga eh.
Opo.
Purihin ang Diyos kasi through Team Kalingap, nagkabahay ka sa pamamagitan ni Kalingap Dan.
Opo. Opo. Opo.
Ah, napakabait ni Dan, ano?
Siya po, brother po.
Kasi nabigyan ka ng pagkakataong magkabahay eh.
Opo.
Ako nga may bahay na, di pa rin tapos eh.
Opo. Sabi nga daw po dyan, brother, baga po yung arantay lang kasi may darating daw po pong blessing na ano, natin, di na po natin akalain na gano'n.
Mm. Pagbut ay, nalaglag na naman. Pagbutihin mo lang yung ano mo, yung ginagawa mo.
Opo. Opo. Sabi ko nga po, brother, kung ano Opo.
Masarap yung napagkakatiwalaan.
Sabi ko nga po, brother, kung ano pa ako nung una hanggang sa huli po, ganun pa rin po ako talaga.
Tama yun.
Hmm.
Always humble kasi ang pera madaling kitain yan.
Opo. Siya po, brother, totoo po yan.
Pero yung pera ginawa, ginamit mo sa pangkukulang, hindi magtatagal yan.
Opo. Papangit po yung ganung sistema po. Opo. Kasi ang pera po mapan panandalian lang, pero ang tiwala po ng tao, pangmatagalan po talaga.
Panandalian lang. Iba pa rin po, iba pa rin yung mawala ka man sa larangan ng pagtatrabaho mo, sa pinuntahan mo, may legacy kang iiwan.
Opo. Opo. Opo, totoo po yung brother.
Na kahit saan ka magpunta, bumalik ka man, welcome ka pa rin.
Opo, welcome pa rin po. Totoo po yung brother.
Mm.
Basta pagbutihin lang ang ginagawa.
Opo, salamat po brother sa payo niyo po para sa akin kasi ganun po talaga ako sa una pa lang po hanggang sa huli. Ganun pa rin po ako, di ko kailangan po magbago. Kasi yung pangit ba po nung sa tabo po na sa una lang, ma, ganun, tapos sa, sa bandang huli po, pangit.
Oo, tama yun. Uh, nagulat nga ako sa iyo eh. Kasi mahusay ka na palang gumawa ng bahay.
Opo, ito po yung brother, nagawa po ako ng mga three story po, two story, two story pong bahay.
Uh,
Kaya sanay na rin po ako mag-ano po talaga sa paggawa po ng bahay.
sanay na rin.
Opo.
Kasi salamat.
Salamat po brother, ingat po kayo brother, salamat po.
Uh, batiin mo sila, Kuya Bal.
Ah, uh, kay Bal po, ingat po kayo lagi at maraming maraming salamat, salamat po sa inyo sa kung dahil po sa inyo Kabal, wala po yung bahay po na ginagawa po ni Parandan tapos sa amin.
Oo.
Kaya lubos pa pasalamat po sa inyo kay Kalingap Rab, kay Ma'am Edna. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, sa inyo po brother Paas, ingat po kayo lagi.
Yun. Oo.
Salamat po. Bilang
Basta keep, keep in touch lang, huwag makalimot sa Diyos.
tapos Panginoon Diyos po. Diyos po brother, maraming, maraming salamat po.
Mm. Kapag lagi mong inuuna ang Diyos, ang Diyos ang magbibigay ng trabaho sa'yo.
Opo, ito po yung brother, totoo po yan. Maraming salamat.
O siya, sige, salamat ha.
Salamat po brother, ingat po kayo lagi.
God bless. Oh, thank you.
Ingat po. Sige po.
Yan. So, ito po yung bahay na balita ko i-demolish. Ayan.
Hindi na nakakasulat.
Pinu pinupuwersa mo na yan. Ito, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Brooks. Ang kanyang kubo. So, malapit na po ito i-demolish kasi malapit lang mayari yung bahay niya. Siyempre, ito po. Narito po yung tropa, oh. Yan si, ano pangalan nito? Si Kapro.
Oh, grabe talaga.
<laughs> Nang dahil sa, nang dahil sa nararamdaman ko, pati ano, nalilimutan eh.
Di na, nakalimutan mo naman. Nalilimutan na, ano.
Oh, kapatid, kumusta?
Ayos lang. Uh, may lakad kami, punta kami kila Kuya Bal.
Ah, support tayo, tama, support ah, sa Team Kalingap.
Suporta. Yes, oo.
Si Padi, andito rin pala, oh.
Oh.
Kailan ka pa, Padi?
Nung may isang buwan na.
Ah, may sumuka na rito. Almost three months na ako hindi nakakabisita sa bahay ko eh. Kaya, ayan mga kasama, back to normal po ang Team Kalingap. Andito po si Rhea Kalam.
So, lilipat ka na ng dugungan.
Andito po si Rhea, ayan.
Ay, salamat, brother Saging.
Tingin nga ako lang, kakain ako.
Mamakain mo yan?
So mga Kalingap, andito po tayo. Oh.
Doon na lang, i-blender natin kasamang karot.
Ayan, nandito po tayo. Uh, kubo ni Alimyon at ninong pala po si Brother Paas. So, uh, nandito po ako para hintayin po yung ano, hintayin po yung akin pong kuhan, ang akin pong panday. Hello, Ayan. Kumusta ka na? Hindi mo ba ako naalala? Dalaga ka na ah. Kumusta ang pag-aaral mo?
Okay lang.
Nakasilpo, huwag mo takpan yung... Kumusta? Dalaga na nga. Saan ka nag-aaral ngayon?
Sa Gina Mariano.
Ha?
Sa Gina Mariano.
Saan?
Sa Don Emiliano.
Ah, okay. Magpatuloy ka lang sa pag-aaral ha. Pagbutihin mo pag-aaral mo. Ikaw pa, ito pala yung Kuya Brooks, anong masasabi mo ngayon?
Opo.
Maganda na ang bahay mo sa effort ng iyong anak.
O, siyempre, pasalamat kay Lord. Salamat sa mga sponsor. Salamat sa lahat ng mga tumutulong.
Mm.
At ito, pero para sa sa kaalaman nila na di pa nila alam, ito ay sponsor ni Alim yun. Wala po tayo sponsor.
Oo nga eh.
Kay Alim yun po yan.
Dali, dali.
So, oh, okay na kayo ha.
Ay, kainin mo na yan.
Okay na kayo ha. Kaya problema, puro umi umiit kayo, sobrang payat mo.
Ayan, kainin. Dala ng bukol sa sikmura.
Ah, may bukol.
May bukol pa din.
Kainin mo na yan, padi.
Oh.
Kasi bigay yan eh.
Okay na mo na raw. Sige, pakita mo na.
Galing sa'yo.
Oo.
Oo, galing sa kanya. Mm.
Ibig sabihin, pag?
Pag hindi niya kinain, ibig sabihin, oo.
Oo, oh, di, sige. O, kakainin namin yan. Ay, siya pala.
Siya lang.
<laughs> Tapos ka na eh.
Tapos na pala ako.
Kumain ka na ba?
O, kumain na ako. Sa'yo na yan. O, yan ha.
Saan ba? Eh, galing kay paring Brooks din eh.
Oo.
Hmm.
Magkakapit bahay lahat tayo. Kaya, pag nakalipat ka na dyan, punta-punta ka dito.
Oo nga eh. Malapit na.
O, sige, malapit na.
Pagdating ng aking ano, ng pinto, kahit walang bintana yan, lalagyan ko lang ng ano,
Okay. Oo. O, sige. Oo. Yan. Oo. Oo naman, no. Para makaminus ka kasi six thousand a month yung ano mo.
eight thousand monthly ko dyan.
eight thousand.
Grabe, tibiruin mo.
Grabe, oh.
O tulad ngayon, medyo mahina ang view ko.
Oh, nasaan si, ano, nasaan si kumare mo? Masabihan natin na lipat na kahit walang bintana.
Lipat na kahit walang bintana.
Oo.
Wala, oh, sino, wala kang ano, wala kang bako to, wala, mababait ang mga tao dito.
Gusto mo yung babaklasin namin yung pinto doon, dalhin namin sa inyo.
Saan gawi?
Hey, brother. Brother. <laughs>
Hallelujah. Purihin ang Diyos.
Gusto mo bintana, dalhin din to sa'yo.
<laughs> Hindi na, masarap yung sariling sikap.
O, gano'n lang. Ah, <clears throat> kung gusto mo, kung gusto mo, ah, punta kami dun sa bahay mo para magbayanihan tayo.
O sige, salamat, Kuya Brooks. As,
Oo. Oh, gusto mo, tulungan ka ng magakot, papunta dito.
Oh. Kahit, oo, oo.
hindi, ang plano ko damuhan eh. Kaya lang nagpapalakas-lakas pa nga
Ah, sige,
Ay,
lang ako.
palakas mo muna, ah.
mas lalakas ka dito, ibang simoy dito.
Maganda rito.
Oo nga.
Basta yung ah, payo ng doktor sa'yo, gawin mo yon para gumaling ka, ha.
Oo. Mga kalingap, get together po ang tropa.
Huwag na yung payo ni ano, nagka-pronto, baka lumala.
Yan pala, salamat. Inubos mo.
Ah, sige, oh, bye-bye na po. Ah, God bless po sa inyo.
Oo.
Pagaling ka, brother, ha?
<laughs> Oo,
Oh, ay, may
Sana'y gumaling ka, brother.
salamat yan.
lakad kami. O, sige, bye-bye.
Tara na lang, uwi na tayo. Ah, maraming salamat po. Ah, uh, pag Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog Kalingap Rab. Shout out Ate Marlusa, Karaitpe, Tita London,
Bye-bye. Let's go. Bye-bye.
Tita Litz, Lolita Prat. Yan.
Ikaw, kami ka.
Uh, mabuhay po kayo. Mike Green, Joseph Importante.
Punta mo sana bukas, parang wala lang ang bahay.
Yan. Hans Betker, Ermagalo Mix Vlog. Mabuhay po kayo lahat. See you next vlog po. Salamat. At sana po, huwag po natin kalimutan i-support po ang channel po ng Team Kalingap sa pangunguna ni Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong lingkod, Brother Paas, at higit sa lahat ang aking misis, Missus Paas. See you next vlog po. Bye-bye. God bless.